Ah nga oy. Murag naay kamera sa tubangan na kon ba?
Paano masabi?
Masilip na ko marami yung nagka-video sa kuha ba? Nalata nyo, guys? Nalata nyo, mga parente? Murag na paminaw na ko murag may kamera ba? Murag silaw ba? Kamera oy. Murag may gatasak-tasak na sa gilid ba? Sa kanan. Asi katong taga Kidapawan ha. Katong 96. May tasak-tasak oy. Pwedeng tasak agad. Paminaw na ko ba? Basi tingali video-video sila.
I-video ko nimo ko. Ayaw ko i-video ka.
Di na uso sa mua sa kalihukan oy. Di na uso. Dili milig mag atubang sa social media. Magsilaw ba?